Bombo Radyo Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents.
Mga Kabombo at Ka-Star Nation, sa pagkakataong ito, alamin natin kung ano ba ito mga pamamaraan at tradisyon sa pagdiriwang ng Pasko sa bansang Tunisia. Narito ang uh, inihandang special report ni Bombo Jirah Jangayo.
Ang Pasko ay isang panahon ng kaligayahan, pagmamahal at pagkakaisa. Habang papalapit ang Pasko, nagsisimula ng magbida ang mga awit pamasko, mga dekorasyon at mga ideya para sa pagdiriwang ng Pasko. Ilang tulog na lang at tiyak ay sabik na sabik na ang mga tao para sa masayang araw na ito. Pinuntahan na natin at binisita ang iba't ibang bansa upang malaman ang selebrasyon ng Kapaskuhan. Ngayon, ating bisitahin naman ang bansang Tunisia. Ang Tunisia, isang bansang matatagpuan sa Hilagang Africa. Ito ay isang lugar na puno ng kasaysayan at kultura. Ang Tunis, ang kabisera ng bansa at pinakamalaking lungsod na matatagpuan sa hilagang baybayin ng Africa sa pagitan niya ng kanluran at silangang mga bahagi ng Mediterranean Sea. Arabic naman ang opisyal na wika ng bansa at karamihan sa mga tao ay nagsasalita ng isang lokal na dialekto ng Tunisian Arabic. Isa sa mga pangunahing alindog ng Tunisia ay ang mga gintong dalampasigan nito, pati na ang isla ng Djerba na kilala rin bilang Island of Dreams na isang tanyag na destinasyon para sa mga naglalakbay upang makapag-relax. Sa Tunisia, ang Islam ang pangunahing relihiyon at tinatayang ninety-nine percent ng populasyon ay mga Muslim. Bagamat karamihan ng mga tao sa bansa ay Muslim, may ilang mga Kristiyano at Hudyo naman na matatagpuan din sa Tunisia na nagbibigay ng isang makulay na pananaw sa relihiyon at kultura ng bansa. Sa mga bansang Kristiyano, ang Pasko ay isang malaking selebrasyon ng pananampalataya at kultura. Habang ang Tunisia ay hindi isang bansang masyadong kilala sa mga malaking Christmas celebrations tulad ng sa mga Katolikong bansa, ang kultura naman ng pagbibigay at pagmamahal ay likas sa mga tao nito. Sa kabila ng kanilang sariling mga tradisyon, ang mga mamamayan ng Tunisia ay patuloy na nagdiriwang na nag-uugnay sa kanilang pagkakakilanlan bilang isang bansa. Ayon kay Irene Versosa na labing dalawang taon nang naninirahan sa bansang Tunisia, dahil anya ang karamihan sa mga Tunisians ay mga Muslim, hindi opisyal na ipinagdiriwang ang Pasko sa Tunisia. Ngunit makikita pa rin ang pagkamultikultural ng bansa. Ang mga Kristiyanong Lebanese at Egyptian dito ay nagdiriwang ng Pasko at ang ilang mga negosyo ay may sariling maliit na selebrasyon. Ang araw ng Pasko sa kanila ay karaniwang araw ng trabaho. Bukod sa mga turista mula sa mga kanlurang bansa, Ang Pasko sa Tunisia ay pinagdiriwang din, ngunit sa maliit na sukat ng ilang mga grupo ng Kristiyanong populasyon.
About sa mga lokal naman, yung pinaka-Christmas nila is yung tawagin Eid. Yung Eid na yon is uh, after ng Ramadan. Parang pasasalamat sa kanila. Kasi yung time na yon ng Big Eid ng Ramadan, bibihisan mo yung mga bata ng magandang clothes nila. Yung parang sa atin, yung mga bata, naghanda sila ng damit pang Christmas. Eto naman sa kanila, yung mga bata rin, binilhan ng mga magulang na damit pang Pasko. Pupunta sila sa mga kamag-anak o kamag-anak pupunta sa'yo, bibigyan nila ng gift yung bata or perang ibibigay sa kanila. Yun ang tinatawag nilang Pasko, Eid, Big Eid. Ang Eid is walang permanente na petsa. Unlike sa atin ang Pasko, December twenty-five, sa kanila wala kasi umiikot yun eh. Basta gaganapin lang yun pagkatapos ng Ramadan. Dahil umiikot din ang days ng Ramadan, wala siyang permanent na petsa. Pero kahit Muslim sila, adapt na po nila ang culture ng Europe. Dahil marami rin pong mga dayuhan, European na naninirahan dito sa Tunisia. Ang mga lokal, hindi po sila nagsiselebrate ng Pasko kasi Muslim po sila. Ang pinakapasko nila dito is yung Eid. Ang mga dayuhan, naggagathering din po sila, nagtitipon, nagsisimbang gabi. Meron din pong Christian church dito, nasa kapital. Nagsisimba rin po sila dito. Meron din po silang night church. Mga dayuhan, naggagathering din po sila tuwing Pasko, nagsiselebrate din, din po sila. Maliban lang po sa akin kasi yung asawa ko nga po is Muslim, di ba? Pero nagjo-join din po ako once na naggagathering. Kasi yung gathering po na ina-attend namin, hindi lang naman po pagsasaya, kasama na rin po doon yung pagbibilang kung ilan yung mga Pilipino dito, parang ganun po. Pero nakikiparty na rin po ako. Ginaganap namin sa Philippine Consulate Building sa Capital. Party potluck. May kanya-kanya kami dalang pagkain, exchange gift, palaro sa mga bata.
Ani ni Bombo International Correspondent Irene Versoza, sa kabila ng hindi opisyal na ipinagdiriwang ang Pasko sa bansang Tunisia, ang diwa ng Kapaskuhan naman ay tahimik na kumakalat para sa mga naghahanap nito.
Sobrang saya, nakaka-excite. Kaya ikaw, kahit ano, Muslim ka, a-attend ka na rin para sa anak mo. Kumbaga sa akin, parang yung mga namiss kong kakanin, mga pagkain Pinoy, nakakain ko siya doon kasi maraming nagdadala eh. Ginaganap namin yung gathering every December, mga twenty-five o twenty-six, basta weekend, bago magtapos ang buwan. Merry Christmas and Happy New Year mga kabombo at ka-Star Nation.
Para sa mga bisita na naghahanap ng malalim na karanasan, ang paraan ng Tunisia sa pagdiriwang ng Pasko ay isang magandang pagkakataon upang matutunan ang kanilang kultura. Bagamat hindi ito pinagdiriwang ng lahat, ang mga personal na paraan ng mga tao sa pag-obserba ng Pasko ay nagpapakita ng pagtanggap ng mga Tunisians at ang kanilang makulay na kultura. Ilan lang yan sa mga paraan ng pagdiriwang ng Pasko sa bansang Tunisia. Masaya at tunay ngang nakakatuwa. Tandaan lamang po natin na ang tunay na kahalagahan ng Pasko ay ang kapanganakan ni Kristo at pag-ibig. Kaya't marapat lang natin itong ipagdiwang.
Advance Merry Christmas, mga Kabombo at Star Nation!
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.